Malakas ba yung ano? Malakas yung liyab? Di ba masimot na yung buong building? Ha?
Sa 9 floor.
Naku po. Eh wala bang mga nagpapatay doon?
Wala nang fire extinguisher niya, wala nga eh.
Ano nangyari doon? Wala kayong fire extinguisher doon?
Yung fire extinguisher?
Wala ka sa 11 daw yan oh. Sa mga, gamitin yung mga thinner.
Kaya nga ako kumulat, yung kasi puno nga ito eh. Itim na itim na ng usok.
Di walang nagpapatay kahit tubig na binuhusan, wala.
Buhangin man hindi kaya, buhangin. Hindi kaya, kaya ninyong buhangin. Tawag na to.
No.
Pag ginano nila doon sa locker, maano, kita yung doon sa nila yun. Ay, grabe ang wire doon eh. Sala-salamat yung
Hindi na tutuloy yung ganyan kasi malaking insidente yan.
Eh, wala naman pala pumapatay doon eh.
Hindi, tumawag na, tumawag na.
Baka maubusan mo, maubos, masimot yung building.
Bumbero. Napatay na yata.
Saan ba banda yon? Saan banda yon? Saan banda? Doon, doon?
Doon, doon, doon. Eh, sa B, B. Ah, A yata, A.
B? Hindi makikita.
Ay, wala na yata. Ayun, oh.
Saan?
Ayun, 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 ayun. Ayun, yung pintuan na yun, yung bintana na yun, yung may tent.
Ayun.
Ayun, oh, sunog daw, apoy, oh. Wala na, patay na.
Napatay na ng ano, ng buhangin. Mga kanyan, mga pintura.
Ayun, oh. Ayun, nag-ano sila, oh. Hindi, fire extinguisher lang yun. 10, 10 yan, 10.
Meron pa, meron.
Buhangin nga. Inagis naman ng buo ng ganun yung nakasakong puta, hindi gumanon sa amin. Lalong kumalat yung apoy. Ano ba? Ay, hindi na kaya yung ano, dahil sumabog na yun. Lumagas yung ano, bata. Ibubuhan ko ng ganun po yung bata. Dahil ang inabang yung mga dyaryo. Kasi dahil mabilis ang kilos ng mga dyaryo. Pinag-isip ko naman ng isang buong sako puta. Kumalat. Kumalat yung apoy. Sa gilid, gilid yung mga dyaryo. Mga laki ka yung ano, yung hinihila ko, mga laki ko yun eh. Tapos dito mga dyaryo ng mga basura. Maagapan nyo kung maagapan maaagapan. Hindi nagisa ng buhangin na buo. Doon kumalat kasi yung buhangin, pumasok doon sa balde na may jacket. Kaya kumalat yung apoy.
Pero walang naiwan doon na, walang naiwan na tao doon.
Wala, nakalabas kami. Kami lang ito. Ay, bali apat lang kami doon eh. Tatlo.
Pero nung lumabas ko, lumiliyab pa.
Ha?
Lumiliyab pa o tumigil na.
Kunti na yung ano, kaso lang hindi na makita.
Ay, usok na.
Usok.
Pero wala nang apoy.
Meron pa.
Usok yung marami.
Usok lang yung marami.
Buti naman, wala naman, no? Baka naman pumasok na doon sa loob.
Kasi na ano na nga.
Yung,
Wala, hindi malabas yun. Maliban nga lang kung inabot yung kuryente.
Isang unit lang. Isang unit lang yun.
wala ba nagbaba ng breaker doon? Pare? Di mo na maisip.
Hindi, wala pa naman power yun dun eh.
Ah, wala pa.
Yung unit na yun, wala pang power yun. Dahil sa labas kumukuha ng ano yung power eh.
Ayun yung naka-gray na yun. Yung yan. Yan yung maintenance.
Ano, busing? Anong ano?
Ha?
Wala namang usok na.
Unit A.
Wala nang usok, ibig sabihin.
Eh, nandun lahat yung mga ano namin, nandun lahat yung mga locker type namin.
Sinasabi ko sa kanya noon, huwag kang mag-grinder niya kasi mga locker
Kaya nga, eh, wala namang usok na, oh.
Wala na yan.
Ibig sabihin, namatay na.
type yan.
Natabunan yun ng buhangin.
Oo.
Sana nga namatay na. Pag matupok yung buong building.
Ha?
Pag matupok yung buong building, malaking problema yan.
Dapat di kasi nagkakrancher.
Uy, may tao na doon, oh. Oh, may tao na doon.
Oo, may tao na.
Ah, laga na. Baka napatay na yon. Napatay na siguro. May dumungaw na ang tao doon, oh. May dumungaw. Oh, may dumungaw na. May dumungaw na doon. May dumungaw na na tao. Ayun, may tao na doon, oh. Wala na?
Alam, bistigante pa yan.
May tao na doon eh. May tao na doon sa loob ng kwarto dumudungaw. Oh. Ha? Oh, may dumudungaw ng tao doon sa may ano eh. Ah, akala ko ikaw yung dumudungaw doon.
Sir Marco!
Yung dumudungaw doon?
Nandun sa taas. Ako huli bumaba. Sabi niya, baba ka na.
Bakit nagpaiwan siya?
Hero siya, hero. Oo. Sabi niya, baba na.
Si Boss ang naiwan, iniwan niyo doon.
Eh, sabi ko, ikaw. Sabi niya, dito lang ako. Eh, hero siya eh.
Pero dumudungaw na doon ah. Dumungaw na doon.
Nandun nga siya sa taas.
Hindi, dumungaw na nga doon sa may ano.
Sunog.
Oh.
Wala na sunog. Kanina pa na ano.
May dumudungaw na doon eh.
Sir, eh, pero nasa akin naman yung idea kung sakali.
May dumudungaw na doon sa may sunog.
Sige kuya, Paano na sila kami ng ano?
May mga tao na dumudungaw. Siguro baka...
Ako sir, eh, ano namin agad sa inyo yung report sir pagkatapos. Kasi ito yung mga tao na nandun sa loob. So, kailangan...
Ang sinasabi niya kanina, may ginagawa sila. Tama ba?
Yes po sir, bali nagka-grinder sila sa loob. So, sabi
Ah, yung spark ng grinder tumama sa ano?
possible po sir, pero di natin masasabi po sir kung ano yung pinagmulan pa talaga sa hanggang sa ngayon.
Ah,
So, itong mga tao na to, ito yung mga nagtatrabaho doon sa taas, sa mismong unit na yan.
sila yung nagtatrabaho. Ah.
So, kakausapin namin to para malaman kung ano yung pinakapunot dulo.
Picturean ko na lang, kuya. Lista daw, no?
Opo sir.
Lista yun.
Sa ngayon sir, sa nakikita ng mga dito sa baba
Saka yung ID na lang.
Oh, may dumudungaw na doon sa may bintana na nasunog.
sir, may sumilip na daw. So, parang medyo di na siya ganun kalala yung
Baka siguro napigil na. May dumudungaw na doon sir eh, sa may nasunog na bintana.
Pero kanina kasi, Foreman po nandun, sir.
talaga makapal yung usok sir eh. Gawa ng bagong pintura pa.
Kaya nga, di ibig sabihin na namatay na. Buti naman, salamat naman.
Pero Ayun, nandun na sa loob na po yung
At
Okay.
foreman. Ayun. Thank you.
oh, buti naman at
Balik ko muna ako sa office, kuya.
Yes sir.
I-re-report ko muna to.
Eh ano ko na lang sir sa inyo sir. Sir, name niyo po sir para sabihin ko kay IC.
LJ Dizon, Creative sa Capital Town.
Okay, sige sir. Salamat.
Sabi ko, basagin niyo ng fire extinguisher, ba't iingatan niyo pa yan? Break the glass nga yan eh. Basagin niyo yan. Ayaw, ayaw pa eh. Emergency yan eh. Basagin niyo yan. Ang akala ko may pasusi.
binasag nila.
Binasag na, sir.
May lumabas naman na tubig, may laman.
Mayroon na, sir.
Oh, buti naman. At buti naman at ano ay na
Patay naman. Pero nabasag na rin yung ano, sprinkler sa hallway.
siyempre may initan na.
Mainit yan eh.
Buti naman at baka ako'y kinakabahan, baka maubos yung buong building.
Inaano ko doon, baka tumalsik yung mga tiner.
May mga lakad pa naman sa loob. May lakad din sa loob. May gumagawa din ng
Si ano, sila GM, mga labor na iba. Tatakpan ko. Tapos kinukuha ko yung fire extinguisher sa dulo. Ayaw ibigay, ayaw pabasag niya ano. Forma nung ano yun yan, ayaw.
Basta mayroon ng bakante do, kahit kaninong may-ari, gamitin nyo na.
Sabi na natin yan, ayaw. Ayaw, yan. Ha? Ayaw na nga, sabi ko, bagsakin mo lang nga sa lahat.
Hindi, yung binasag mo yung powerhouse.
Meron naman tubig, sir. Kaya lang matagal. Kasi umaakyat pa eh.
Ah, oo.
Kailangan ko yung mga HOA eh. Saka pumutok yung ano. Yung pagkakamali nila, wala pa ng tubig. Wala tubig yung tubo nila. Diba? Kasi maririnig mo nung binuksan yung tubig.
Hindi tayo dito magbilad. Pwede, kahit matagal pa yan. Di pa tayo sa kabila.
Ang pinaglalabanan doon, sigarilyo sa kuryente. Nagka-grinder, nandun na po. Sa grinder. Ang inaano ni JM, yung ilaw. Putok lahat ng ilaw eh. Tapos yung ano,
Mainit. Mainit, mainit. Walang masilungan. Oh, maghanap tayo ng masisilungan. Mainit dito. Mainit, mainit.
Ako palagi ka nasa taas, ha? Dagdagan niyo yung kwan doon, ha?
No, magre-request ako kay Sir Wesley.
Ha?
Magre-request ako ng additional na ano.
Huwag yung nandito ka lang palagi, pumunta na.
Hindi yung sa basura.
Hindi mo trabaho yun.
Nakapako natin yung basura kasi kailangan matapos yun.
Kailangan nandun ka palagi para, man.
Oo, kaya ano, eh, doon na lang.
Oo, hindi kita makita doon eh.
Eh, yung basura nga ang tinututukan namin ngayong umaga kasi kailangan mailabas.
Basura. Tututukan eh. Pag di ako magpababa, di naman bumababa eh. Tinututukan.
<clears throat>
Magmula ngayon, gusto ko umaga pa lang, nandun ka na hanggang kuwan, ha?
Yes.
Kung may tao doon.
Yes, sir.
Pabili ka ng dalawang fire stick, sir, kaya na boss mo, ha?
Oo, papadagdagan ko yan.
Ha? Break time muna kayo. Break time muna. Kaya ayaw magtrabaho na kayo na walang staff o kaya walang kwan. Tignan mo ay nangyari.
Tip, mga grinder natin, nandun na sa taas.
Oo, maya at ano yun, kasi baka sakaling ano na, malinis na.
Maghihigpit yan. Trabaho na walang ganyan, di ba na huwag ka lang magpatrabaho na walang staff, ha? Kahit dito, kahit doon. Kaya nagagalit ako po.
Kaya nga, yun yung sinasabi ko sa'yo, maglagay kayo ng mga extinguisher, malinis palagi. Alam ko yung contractor, ha? Contractor, sabi sa'yo. Wala ngayon, pag wala ng contractor, sa trabaho, ha? Ano nangyari?
Ay, hindi ko alam eh. Na-late kami.
Nagsunog kasi kayo eh.
Wow! Nasa pagbukas kami ng elevator, tumatakbo na yung mga tao namin.
Sa bodega raw niya? 11A?
Nabugahan po.
Nan?
Pinto. Pinto.
Ha?
Bugahan po ng pinto.
Nabugahan yun?
Pabugahan po yung ano. Yung unit na yun, pinabubugahan po yung
Kaya nga. Siyempre, may caution, may spark yun. Wala bang extinguisher ba? Kaya dapat yung safety natin, nandiyan palagi. Huwag tayo magpatrabaho na wala spark. Yun ang palagi kong sinasabi sa mga tao. Huwag mag-overtime na walang stop. Isipin niyo. Importante. Tawagan mo si Leslie, magpabili ng kwan. Dalawa pang extinguisher na malalaki kwan.